Yan. Good morning. Good morning mga ka-chubby mom. Nandito nga pala yung aking mother, Mother Dear, dito sa kubo ngayon. Naggawa siya ng mga sulirap. Ayan. Kasi wala kaming ano pang dingding. Hindi namin matapos-tapos tong kubo. Kaya nag-decide na lang kami na gumawa ng ganito niyog. At least yung niyog maraming mapagkunan. Kahit hindi sa amin. Ayan. Eh, medyo pawis na pawis ang lola nyo guys. Nag-iisip ako kung manguha pa ako. Manguha pa ko? Manguha po na to sila kawayan kay isa saon daw.
Ay, sa iba o sa ubos tingali diha na pananglitan diha na sinasa sa ubos unya sa ibaw pwede na lang ni.
Dili, pwede diretso na sila sa unya. Naman ay bintana. Wa may di mo pwede di nimo ang bintana diri igang kaayo. Maura pod to guys. Na akong mama. Ako nanguha sa kog bayabas, kaon-kaon kog bayabas.
Nalato man guro gikabuhi man ko atong baho sa bayabas eh.
Ako magsakit akong ulo ana basta hinog na kayo. Ay kay baho.
Ano to biyaan?
Yo mo tugikan.
Sa Sara.
Hinog na pud to kaayo gud.
Nakaon na nako atong duha gahapon nya kadto di pa man to hinog kaayo. Sus kay kabuhi man noon ko.
Isog kay baho no.
Ganiha pagbangon ba nako murag og bubok. Ito magtulog-tulog unta isa ko. Sus kay diha na yun na sa Jela. Andito na si Papa, alis na daw tayo ingko nga ha. Kaingon na nako tulog-tulog pa ko. Ingon na ako unya panghapon mabalik.